Magandang tanghali. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, ikalabing tatlo ng Hulyo taong dalawang libo at labing anim. Narito ang mga balita ang tinututukan sa Pilipinas at sa buong mundo. Solicitor General binigyan ng limang araw upang pag-aralan ng mga susunod na hakbang sa West Philippine Sea dispute matapos na manalo ang Pilipinas sa arbitral case kontra China. China, iginiit na walang legal binding force ang desisyon ng International Court, ngunit claimant countries handang kausapin para sa joint development ng mga teritoryo. Apat na Hong Kong nationals na naaresto sa floating shabu laboratory sa Subic, sumailalim sa inquest proceedings sa D O J. At mahigit dalawampu patay sa bangga ng dalawang tren sa Italy. Una sa ating mga balita ngayon tanghali, binigyan ng limang araw ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Solicitor General upang pag-aralang mabuti ang desisyon ng U N Arbitral Tribunal pabor sa Pilipinas kaugnay ng agawan sa teritoryo sa West Philippine Sea. Narito ang report ni Bernard Dadis.
Agad na nagpatawag ng full cabinet meeting si Pangulong Rodrigo Duterte kagabi sa Malacañang upang malaman ang susunod na hakbang ng pamahalaan kaugnay ng pagpabor ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague kaugnay ng arbitration case ng Pilipinas laban sa China. Binigyan ng limang araw ang Solicitor General upang pag-aralang mabuti ang naging desisyon ng Arbitration Court sa West Philippine Sea issue para sa susunod na hakbang ng pamahalaan. Sa desisyong inilabas ng Arbitration Court na walang legal na batayan ang China na angkinin ang mga karagatang sakop ng tinatawag nilang nine-dash line gamit ang historical rights ng kanilang bansa. Sinabi rin ng korte na nilabag ng China ang sovereign rights ng Pilipinas matapos ang paggalugad sa mga yamang dagat at pagtatayo ng mga reclamation sites sa karagatang sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon pa sa Arbitral Tribunal, nagkaroon ng paglabag ang China sa karapatan ng mga Pilipino fishermen sa pagpigil sa kanila na mangisda sa Scarborough Shoal habang pinahihintulutan naman ang fishing activities ng mga Chinese fishermen sa naturang lugar. Ngunit tinawag namang null and void ng China ang desisyong ito ng International Court. Sa pamamagitan ng kanilang state-owned news agency na Xinhua, Sinabi ng Ministry of Foreign Affairs ng China na walang binding force ang pagpabor ng P C A sa Pilipinas. Ngunit nakahanda naman itong makipag-usap sa bawat claimant nation, lalo na sa Pilipinas, upang makipagkasundo at magkaisa sa pagkakaroon ng joint development sa tinutukoy na mga teritoryo. Kaugnay nito, nanindigan naman ng Philippine government na hangad ng bansa ang mapayapang pagresolba sa usapin.
The Philippines reiterates its abiding commitment to efforts of pursuing the peaceful resolution and management of disputes with a view of promoting and enhancing peace and stability in the region.
Bernard Dadis, U N T V News, Worldwide.
Naniniwala naman ang mga dating Solicitor General na sina Supreme Court Associate Justice Francis Jardeleza at Florin Hilbay na legal advantage para sa Pilipinas ang desisyon ng Arbitral Tribunal sa West Philippine Sea dispute. Narito ang report ni Roderick Mendoza.
Buo ang tiwala nina Justice Francis Jardeleza at dating Solicitor General Florin Hilbay na magiging mabisang tuntungan ng pag-aangkin ng bansa sa West Philippine Sea ang inilabas na desisyon ng Arbitral Tribunal. Si Jardeleza ang Solicitor General nang isampa ng Pilipinas ang kaso laban sa China may tatlong taon na ang nakalipas. Habang si Hilbay naman ang naglahad ng posisyon ng bansa sa oral argument sa harap ng tribunal nitong nakaraang taon. Ayon sa mga dating Solicitor General, dahil sa desisyon ay malinaw na ngayon sa Pilipinas at China ang mga karapatan at obligasyon ng bawat isa sa ilalim ng UNCLOS. Dapat anilang sundin ng China ang desisyon ng tribunal sang-ayon sa compulsory procedure sa ilalim ng Section two Part fifteen ng UNCLOS.
It has been the consistent view of the legal team that this award will be a potent legal platform as our country moves forward to the political and diplomatic phase of our goal of effectively asserting <clears throat> our maritime entitlements under UNCLOS.
Ngunit hindi nila nagtatapos dito ang laban dahil tatagal pa ng ilang panahon bago ganap na makuha ng bansa ang inaangking katubigan sa West Philippine Sea. Naniniwala silang dapat daanin sa politika at diplomasya ang mga susunod na hakbang ng Pilipinas. Nasa mga kamay na anila ni Pangulong Rodrigo Duterte kung paano nito gagamitin ang desisyon upang mapangalagaan ang integridad ng teritoryo ng bansa. Roderick Mendoza, U N T V News, Worldwide.
Samantala, hindi dapat itigil ng Pilipinas ang paggigiit sa karapatan nito sa West Philippine Sea sa mga international forum. Mula sa Quezon City, may report si Darlene Basingan live. Yes, Darlene.
Yes, Flor, naniniwala nga si Senator Leila de Lima na hindi dapat itigil ng Pilipinas ang paggigiit nito sa karapatan nito sa West Philippine Sea at ang pagkuha nga ng suporta mula sa international community. Mas lalo na anya't nanalo ang Pilipinas sa kasong inihain nito kaugnay ng pinag-aagawang teritoryo. Bagamat nanalo ang bansa at idineklarang walang basihan ng nine dash line claim ng China, iginigiit pa rin ng China na hindi nito kikilalanin ang arbitration ruling at sa halip ay makikipag-usap na lamang anya sa mga claimant countries. Ayon kay De Lima, kapag nagpatuloy ang suportang nakukuha ng Pilipinas mula sa ibang bansa at mas lumakas pa ito, maaaring unti-unting makumbinsi ang China na kilalanin ang karapatan ng bansa sa pinag-aagawang teritoryo. Isang magandang paraan din anya ang patuloy na paggigiit ng Pilipinas sa karapatan nito para mas mapaunawa sa iba pang bansa ang issue hinggil sa West Philippine Sea. Maaari rin anyang gumawa ng paraan ng bansa upang ipaintindi rin maging sa mga Chinese citizen at taga-suporta ng China na tama ang naging desisyon ng International Tribunal. Matatandaan sinabi ng pamahalaan ng Pilipinas sa pag-aaralan muna nito ang desisyon ng Permanent Court of Arbitration bago gumawa ng panibagong hakbang hinggil sa West Philippine Sea. Inihain ng Pilipinas ang kaso laban sa China noong twenty thirteen matapos anya nitong lagbagin ang ilang nakasaad sa United Nations on the Law of the Sea o ang Saligang Batas ng Karagatan. At yan muna ang latest mula Quezon City. Balik sa'yo, Flor.
Darlene Basingan, nagulat mula sa Quezon City. Ilang bansa rin ang nagpahayag ng suporta sa pagkapanalo ng Pilipinas sa arbitral case laban sa China. Samantala, nanawagan ng United Nations sa mga bansa na iwasan ang anumang hakbang na maaaring magpalala sa sitwasyon. Narito ang report ni Marge Navarro.
Nagpahayag ang Vietnam ng pagsuporta sa desisyon ng Permanent Court of Arbitration na pumapabor sa Pilipinas kaugnay sa kasong isinampa nito laban sa China. Ayon kay Vietnam Foreign Ministry spokesman Le Hai Binh, sang-ayon ang Vietnam sa mapayapang resolusyon ng usapin sa South China Sea sa pamamagitan ng pagsunod sa international law. Sinabi rin ng Vietnam na patuloy nitong ipaglalaban ang kanyang soberenya sa pinag-aagawang mga isla. Ayon naman kay Japan Foreign Minister Fumio Kishida, ang desisyon ng tribunal ay final at legally binding kaya nararapat sundin at kilalanin ng magkabilang panig. Ito rin ang pahayag ng Amerika, kasabay ng paghikayat sa lahat na iwasan ang pagpapalabas ng negatibong reaksyon ukol sa issue upang hindi na lumala ang sitwasyon. Bagaman may usapin rin sa teritoryo laban sa China, tutol naman ng Taiwan kaugnay sa desisyon ng tribunal. Ayon sa tribunal, ang Taiping Island ay hindi isla kundi mga ordinaryong bato lamang, kaya hindi ito maaaring masakop ng exclusive economic zone, bagay na hindi matanggap ng Taiwan dahil matagal na umanong sakop ng soberenya nito ang Taiping Island.
Nanawagan naman si United Nations Secretary General Ban Ki-moon sa lahat ng bansang kabilang sa usapin na sikaping resolbahin ang issue at iwasan ang mga hakbang na magpapalala sa tensyon.
The Secretary General has consistently called on all parties to resolve their disputes in the South China Sea in a peaceful and amicable manner through dialogue and in conformity with international law, including the U N Charter. It remains important to avoid actions that would provoke or exacerbate, uh, those tensions.
Marge Navarro, U N T V News Worldwide.
Sa iba pang mga balita, sumailalim na sa inquest proceedings ang apat na Hong Kong nationals na naaresto sa tinaguriang floating shabu laboratory sa Subic, Zambales noong Lunes ng gabi. Mula sa D O J, may report si Roderick Mendoza, live. Roderick.
Lakay, iniharap na nga sa inquest proceedings dito sa Department of Justice ang apat na Hong Kong nationals na naaresto sa loob ng uh, fishing vessel sa Subic, Zambales noong Lunes. Walang rehistro ang barkong pangisda na hinihinalang ginagamit na paggawaan ng shabu. Kinilalang mga suspect na sina Win Fai Lo, Xu Fok Leong, Kam Wa Kwok at Kwok Tung Chan. Nakumpiska sa kanila ang kalahating kilo ng shabu at isang hydrogenator machine na ginagamit sa paggawa ng shabu. Naharap sila sa mga reklamong possession at manufacture of illegal drugs batay sa Section eight at eleven ng Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Tumanggi na ang mga suspect na sumailalim sa preliminary investigation at magsumite ng counter affidavit. Sa halip ay hiniling ng mga ito na makatawag sa kanilang embahada. Dalawang uh, P A O lawyer ang nagsilbing interpreter at uh, abogado ng mga Hong Kong nationals. Submitted for resolution na sa ngayon ang mga reklamo at magpapasya na lamang si Senior Assistant State Prosecutor Juan Pedro Navera kung kakasuhan sa korte ang mga suspect. Lakay?
Maraming salamat, Roderick Mendoza, nag-uulat mula sa Department of Justice. Handa naman si Senador Ping Lacson na ibigay kay Pangulong Rodrigo Duterte ang mga pangalan na makilala niyang mayor na protektor ng illegal drugs sa bansa. Mula sa Maynila, may report si Brian De Paz, live. Brian.
Yes, Lakay, may limang mayor o alkalde na alam si Senador Panfilo Lacson na nagsisilbing protektor ng illegal na droga sa bansa. Ito ang sinabi ng senador matapos na idulog sa kanya ng ilang P N P official ang kanilang reklamo sa mga ito. Ayon sa nasabing opisyal, bigo silang makagawa ng anti-illegal drug operation sa mga lugar na sakop ng mga nasabing alkalde.
Anila ito'y dahil sa hinahadlangan ng kanilang planong raid. Ayon kay Senador Lacson, nakahanda niyang isumite kay Pangulong Rodrigo Duterte ang mga nasabing pangalan kung wala pa ang mga ito sa listahan ng Pangulo. Inihayag rin ni Lacson na nagtungo sa kanyang tanggapan si General Edgardo Tinio at sinabing ang mga ninja cops umano ang nasa likod ng pagkakadawit niya sa illegal drugs. Umiiyak pa umano ang general nang bumisita sa opisina ni Lacson. Payo ni Lacson kay General Tinio na suportahan ng mga dokumento ang mga pahayag nito sa ginagawang investigasyon ng National Police Commission. Bago naman mag-July twenty-five, magkakaroon ng caucus ang mga senador kaugnay sa resolusyon ni Senador Leila de Lima na imbestigahan ang mga napapatay na drug personalities sa anti-illegal drug operations ng P N P. Ayon kay Lacson, hindi sana mauwi sa fishing expedition ang planong Senate probe. Pabori ng senador sa panukalang ilayo ang bilangguan ng mga high-profile inmates upang maiwasan ang pagpasok ng mga kontrabando tulad ng illegal drugs sa National Bilibid Prisons. Samantala, ngayong araw, Lakay, naghain naman ng resolusyon si Senador Juan Miguel Zubiri upang uh, ipanawagan sa lahat ng mga ahensya ng pamahalaan na striktong ipatupad ang mandatory random drug testing upang uh, gawin ito sa iba't ibang uh, sangay ng pamahalaan. Ngayong araw nga ay pinangunahan ng nasabing senador ang pagpapadrug test dito sa Senado. Balik sa iyo, Lakay.
Maraming salamat, Brian De Paz, nag-uulat mula sa Maynila. Ipinahayag ng Philippine National Police o kay P N P na iimbestigahan pa rin ang mga pulis na susuko at aamin na gumagamit din ng ipinagbabawal na gamot. Mula sa Camp Crame, may report si Leia Ilagan live. Leia.
Magandang uh, tanghali sa iyo, Lakay. Iimbestigahan pa rin nga ng pambansang pulisya ang kanilang mga tauhan na susuko at aamin na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Ayon kay P N P spokesperson Police Senior Superintendent Leonardo Carlos, base sa proseso ay isasalang pa rin nila ito sa drug test at kung positibo ay isasalang din sa confirmatory test. Ani, kung mapapatunayan na positibo ito sa paggamit ng shabu at iba pang ipinagbabawal na gamot, ay tiyak na masasampahan din ang mga itong ng kasong administratibo. Sinabi pa ng opisyal na hindi dahilan ang pag-amin ng isang pulis upang makaiwas ito sa investigasyon. Dagdag pa ni Carlos, mahigpit na ipinagbabawal sa mga pulis at alinmang kawani ng pamahalaan ang paggawit, ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot, kaya't walang dahilan para hindi sila makasuhan upang mapabilang sa summary dismissal. Balik sa iyo, Lakay.
Maraming salamat, Leia Ilagan, nag-uulat mula sa Camp Crame.
Magbabalik ang U N T V News.
Sa pagpapatuloy ng U N T V News, arestado ang isang Nigerian national at isang Korean national sa anti-illegal operation ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Marikina City at Pasay City. Narito ang report ni Reynante Ponte.
Naharap sa paglabag sa Section eleven o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang isang Nigerian national na si Ejike Okoye, trenta y tres anyos, matapos mahuli sa isinagawang buy-bust operation ng mga otoridad sa isang bar sa Marikina City. Hindi na nakapanlaban ng suspect nang makorner na siya ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A habang ito'y nakikipagpalitan ng iligal na droga sa poseur buyer bandang alas diyes kagabi.
Every buy-bust operation, learning experience sa kanila yun eh. So, it evolves. Talagang pahirap na ng pahirap.
Nakumpiska sa suspect ang anim na sachet na hininalang shabu na may timbang na six hundred grams at nagkakahalaga ng three hundred sixty thousand pesos. Miyembro rin umano ng West African Drug Trafficking Syndicate ang nasabing suspect na may mga koneksyon sa mga Chinese Drug Syndicate.
Ang nangyayari is parang nag-joint ang African Drug Syndicate and Chinese Drug Syndicate. So parang ang nangyayari, parang galing sa China, uh, sa Chinese Organi- Drug Trafficking Organization, sila ang nagbebenta ngayon.
Samantala, isang Korean national ang naaresto ng mga otoridad matapos mahulihan ng mataas na klase ng marijuana na tinatawag na hashish sa N A I A Terminal two sa Pasay City kahapon. Naaresto ang suspect na si An Yun Ho, twenty-four anyos, na babiyahe sa ng Busan, Korea nang maharang ng mga tauhan ng security personnel ng paliparan. Nang mapansin na kahina-hinala ang kinikilos habang ito'y iniinspeksyon. Nadiskubre nila na may iligal na droga na nakaplastik na may timbang na one hundred seventeen grams na nakatago sa kanyang underwear. Nakadetini na sa P D E A ang mga sospek na sa ilalim sa investigasyon. Reynante Ponte, U N T V News, Worldwide.
Napatay sa operasyon ng Manila Police District ang umano'y isa sa mga matagal ng tulak ng droga sa Santa Cruz, Maynila. Narito ang report ni June Soriao.
Dead on the spot ang lalaking ito matapos na manlaban umano sa mga tauhan ng M P D Station three Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group sa isinagawang buy-bust operation sa Elias Street sa Santa Cruz, Manila pasado alas nuwebe kagabi. Kinilala ang napatay na sospek sa alias na Loloy na dayo lang sa lugar at matagal na umanong nagbebenta ng droga. Ayon sa mga otoridad, nahirapan silang pasukin ang lugar dahil mahaba ang kalsada papasok sa bahay ng sospek at marami umanong nakakapagbigay sa kanya ng impormasyon kung may paparating na pulis, kaya pinagplanuhan nilang mabuti ang operasyon.
Kung makikita nyo, yung pagpasok nyo pa lang dyan, nagtatakbuhan ng mga tao eh. Kaya dito kami sa likuran dumaan. Ito kasi madilim dito, release ito, so hindi agad-agad mapapansin yung ating mga kapulisan.
Naabutan pa umano nilang nagre-repack ng droga ang sospek, subalit nang matunugan na pulis ang bibili ng shabu ay pinaputukan ang mga otoridad. Umalingaw na ang palitan ng putok sa pagitan ng sospek at mga pulis na nagresulta sa pagkamatay kay alias Loloy.
Uh, we always value life, ano. Uh, we always value the right of uh, suspects, yung mga arrested persons natin. But kung darating tayo sa punto na yung mga kapulisan naman po ang malalagay sa alanganin, ay ba't po, ba't po natin ilalagay na ang pulis ang nasa kabaong? Sila na lang po. Pag na lang po tayo.
Wala namang nasaktan sa panig ng mga alagad ng batas at sa ngayon ay pinaghahanap na rin ang live-in partner ni alias Loloy na umano'y isa ring pusher sa lugar. Jun Suriao, U N T V News, Worldwide.
Isang low pressure area o L P A ang umiiral sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Alamin natin ang latest sa lagay ng panahon mula kay Ray Pelayo. Ray?
Magandang tanghali po sa ating mga kasambahay. Patuloy po ang pag-iral nitong isang low pressure area sa loob ng uh, Philippine Area of Responsibility. At ayon po sa PAGASA, ito'y namataan sa distansyang five hundred twenty-five kilometers silangan ng Casiguran, Aurora. Kanina po yung alas diyes ng umaga. At ang uh, pinaka-trough po, yung uh, bahagi po ng ulap nitong L P A na ito ay nakakaapekto ngayon sa may area po ng Bicol Region, Visayas at yung area po ng Zamboanga Peninsula. Makararanas po dyan ng uh, makulimlim na lagay ng panahon at magkakaroon po ng mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan. So far, ang uh, sinasabi naman po ng PAGASA, yung L P A na ito ay uh, hindi po nakikita na lalakas at uh, hindi ito magiging isang uh, bagyo. But then, uh, patuloy po ito makakaapekto sa ilang lugar sa ating bansa. Sa Metro Manila at nalabing bahagi po ng uh, bansa ay makakaranas po ng uh, partly cloudy to cloudy skies. At mamaya pong hapon o gabi, mas malaki po ang tsansa na magkakaroon po ng biglaang mga pag-ulan o yung tinatawag po natin na thunderstorms. Maaari po itong tumagal ng thirty minutes to two hours. Depende po ron sa pondong o dalang, dalang ulan nitong uh, magiging thunderstorms na ito. Pero ayon po sa PAGASA, posible po itong maging malakas sa ilang uh, minuto. Ayon din po sa PAGASA, sa ngayon ay wala na po silang nilalabas na gale warning sa anumang baybayin ng ating bansa. Kaya malaya po na pum- uh, pumalaot ang ating mga kasambahay na mangingisda sa ating pong mga baybayin. Wala rin pong na-monitor na panibagong uh, sirkulasyon, uh, gaya po ng L P A o bagyo sa labas po ng Philippine Area of Responsibility na makakapekto po sa ating bansa. Yan ating ulat panahon. Balik sa inyo sa studio.
Ray Pelayo, nagulat mula sa Pag-asa D O S T.
Hindi bababa sa dalawampu ang nasawi sa banggaan ng dalawang passenger train sa Southern Italy kahapon. At batay sa inisyal na investigasyon, nasa single track line ang dalawang tren nang magbanggaan malapit sa Andria City. Agad naman dinala sa pinakamalapit na ospital ang mga sugatan. Sa ngayon ay inaalam pa ng otoridad kung human error ang sanhi ng aksidente.
Nagpadala na ng kauna-unahan itong in-orbit image ng planetang Jupiter ang spacecraft na Juno. Makikita sa mga larawan ang atmospheric features sa Jupiter. Kabilang na dito ang mga Great Red Spot at tatlo sa apat na pinakamalaking buwan nito, ang Io, ang Europa at ang Ganymede. Inaasahan namang magpapadala ng mas marami pang mga high-resolution images ng Jupiter ang spacecraft sa mga susunod na linggo. Isinailalim na sa rehabilitasyon ang mahigit sa tatlong daang drug dependents na sumuko sa Tacloban City. Sa Western Visayas naman ay umabot na sa mahigit na dalawang libo ang sumukong drug users. Narito ang report ni Jeneline Gakit.
Sinimulan na ng Tacloban City Government ang rehabilitation program para sa mahigit tatlong daang sumuko at umaming sangkot sila sa operasyon ng ipinagbabawal na gamot. Sa loob ng limang araw, dadaan sila sa serye ng lecture tungkol sa masamang epekto ng bawal na droga sa katawan at kinabukasan, counseling at interaction at livelihood training para sa kanilang pagbabagong buhay.
So may ada mga more on more on spiritual ito. Kasi kung wala talaga ito nga portion, uh, eh wala talaga, hindi magbabago.
Sa tala ng Philippine National Police Regional Office eight, mula July one hanggang July ten ay nasa pitong libo na high-value targets at drug dependents ang voluntaryong sumuko na drug high-value target, pusher at user sa buong Region eight. At inaasahang tataas pa ito dahil sa mas maigting na kampanya ng administrasyon kontra krimen at illegal na droga.
Usa ito ito ang problema nako-confront kay waray kita facilities. No. So ginpapaabot gihap namon ito ha L G U, ha D D B, kung ano ito ang pinakamaupay nga solusyon kay immediate ini. So kung magko-construct ng facilities, it will take time.
Hinimok naman ng pulisya ang mga local government unit na magkaroon ng sariling reformation center upang matutukan ang pagbabagong buhay ng mga drug dependent. Mula sa Tacloban City, Jeneline Gakit, U N T V News, Worldwide.
Ipinahayag ng Brazilian Health Minister na napakaliit ng tsansa na ma-infect ang mga atleta ng Zika virus sa Rio de Janeiro Olympic Games sa Agosto. Sinabi ni Brazil Health Minister Ricardo Barros na ang tsansa para magkaroon ng Zika virus ay one in five hundred thousand. Idinagdag pa ni Barros na hindi sentro ang Rio de Janeiro ng pagkalat ng Zika virus. Dahil sa banta ng Zika virus, maraming atleta sa iba't ibang bansa ang nag-back out sa paglahok sa twenty sixteen Rio Games.
Samantala, inilunsad na ng Rio Olympic Games twenty sixteen ang labintatlong official posters na naglalayong ipakita ang kaibahan ng pinakamalaking nasyon sa Latin America. Naiiba ito dahil karamihan sa mga nag-host ng Olympic Games ay isa lamang ang official poster. Ipinakita ang mga poster sa scenic exhibition sa bagong Museum of Tomorrow sa may Guanabara Bay bilang centerpiece ng kare-renovate na port area at Mawa Square. Ang collection ay gawa ng labing dalawang Brazilian artists at isang Colombian na inirekomenda ng National Museum. Inimbitahan ng Tel Aviv Municipality sa Israel ang mahigit dalawampu't limang libong dog owners at kanilang mga alaga sa special film screening ng isang sikat na pelikula. Sa Russia naman, nagbibigay aliw sa isang circus show ang tatlong hippopotamus na tinuruan ng kakaibang tricks. Narito ang report ni Yoshiko Sata.
Dumalo sa special film screening ng pelikulang The Secret Life of Pets ang mga dog owner sa Tel Aviv, Israel kahapon kasama ang kanilang mga alaga. Ayon sa mga organizer, isinagawa ang kauna-unahang event na ito sa rooftop cinema ng Azrieli Mall sa Tel Aviv, Jaffa dahil sa may dalawampu't limang libong residente sa lugar ang may alagang aso.
Came here for this event. It's a very nice one. People come here with their pets and uh, having uh, fun together.
Uh, we were invited to come here and uh, see the movie together with uh, the dog. And I think it's really cool because uh, it's so unusual, you know. Uh,
Sa pahayag ng Tel Aviv Municipality, sikat ang pelikulang The Secret Life of Pets ngayong two thousand sixteen, kaya't umaabot na sa dalawang daang libo ang nakapanood nito sa Israel. Itinayo naman sa syudad sampung taon na ang nakalilipas ang isang urban sanctuary kung saan kinukupkop ang mga hayop na walang tirahan. Samantala, nagmula naman sa isang safari park sa Israel ang tatlong ten-year-old hippopotamus na nagbibigay aliw sa mga manunood ng isang circus show sa Krasnoyarsk, Russia. Nagpapakita ng kakaibang tricks ang mga hippo na kinilalang sina Zlat, Yana at Aida. Ayon sa handler na si Tofik Aknudov, bagamat agresibo ang mga ito, ay ligtas naman ang mga manunood at walang panganib na daladala ang hippopotamus show.
Просто я хочу вам сказать, единственный в мире аттракцион.
The difficulty is that these animals, they are smart.
Единственный.
They are not more stupid than elephants, but they have a character.
В мировом масштабе. И по трюкам, которые исполняют они, тоже вы нигде не увидите.
They do not like to be ruled over. They do not like it.
Я объездил весь мир.
But I have them since they were little, since they were one year old, and I handle them step by step.
Эти животные, они, э, они умные они, они не глупее слонов. Но они имеют такой Характер.
Naturuan ang mga hippopotamus na maglaro ng bola, magpagulong-gulong at magpatong-patong sa kabila ng mabigat na timbang ng bawat isa na umaabot ng halos isang tonelada.
I just want to say that this is the only show of that kind in the whole world.
Сложность в том, что эти животные, они, э, они умные животные, они не глупее человека, но они имеют такой характер, они не любят, что-то над ними кто-то
There is not a single one like that. And the tricks that are performed, they also cannot be seen anywhere else. I have traveled the whole world and I know.
этого не любят.
Nagtatanghal si Akhmedov kasama ang tatlong hippopotamus sa Russia, East Europe at Asia. Yoshiko Sata, U N T V News, Worldwide.
At yan po ang ating sports at entertainment news ngayong tanghali. Ako po si Wylla Soriano. Balik sa inyo, Flor at Lakay.
Maraming salamat sa iyo, Wylla. At yan ang kabuuan ng ating balitaan. Sa ngalan ni Kuya Daniel Razon at ng U N T V News and Public Affairs, ako si Flor Perez.
Ako naman si Rolly Lakay Gonzalo at may pangyayari bawat minuto, may balita bawat segundo.
U N T V News, magandang tanghali.
U N T V News would like to thank the following. Vimo.